Ugo! atong pasilusan si Thea, ugo. Ugo, <laughs> nandiyan na, na, si Thea. Na, na. <laughs> Kasi ugo, mga ako, hindi man ako si Thea. Kalo'y pwede. Sige, pano'ng panino. Wala, hindi naman ako. Alam ka, masako lagi si. Ulo, uh, sige. Oo, oh, oo. Oh, Mag-away na dito ha. <laughs> ugo! ugo. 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 Uh, <laughs> ay!

Ugo, kamu go? Nah, si ugo? Ali. ugo ugo, ri Ugo ugo, ini ri ini, dia kayak si putri balai, Ugo. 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 Ang sarili niya na alam, pinigpal, no, pinigpal, no. Mm. So, make na lang, eh.